Ito na yung karugtong ng video kagabi, yung in-upload ko. Actually dito sa backyard farm, no, tinamaan ng malaria, avian malaria, kasi yung mga nakaraang araw, kagaya nga ng sinabi ko, panay ulan-ulan, nag-breed ang mga lamok. Kaya madaling kinapitan ng sakit yung mga nandyan. Dahil itong ano nila, itong range area nila, yan oh. Ito. Kaya kung titingnan niyo yung taas niyan, ano lang yan, open lang yan. So yun yung bubong nila, yun yung tirahan nila. At ang pinag-isipan ko, kasi usually pag caged ang mga manok, no, pag naka-cage ang mga manok, yung hiwa-hiwalay sila at hindi nila nakakasalamuha yung ipot ng manok, no, nakasama nilang infected, eh kahit nahiwalay mo kasi, kahit na i-isolate mo na yung infected, hindi mo na alam kung sino sa kanila yung merong dala nun kasi yung ipot ng bawat isa nandun sa lupa, nandun lang sa ground. Kaya ang inisip ko, alisin ko na lang, i-out ko na lang lahat sila. Culling, no? Mas culling ang ginawa ko. Kasi kung gagamutin ko sila ng anti-malaria, magiging regular na gagawin ko yon, samantalang hindi ako gumagamit ng mga antibiotic o kaya kung ano man yung mga gamot na ibibigay ko sa mga native chicken dito sa na mga alaga ko. Kaya inisip ko na babakantihin ko na lang yung breeding pen 1 pansamantala. O kaya hindi ko na siguro lalagyan yan kasi nga hindi na magandang ano yan, hindi na magandang lalagyan yan. Dahil nababasa ang mga manok dyan dun sa open area niya, i-renovate na lang siguro pagdating ng panahon na meron ng pangpa-renovate. So, pagka ganun kasi na ground, no, yun yung mahirap pagka tinamaan ng sakit ang isang manok pagka naka-ground. Hindi kagaya dito na yung elevated yung ano nila, may magkakasakit man, pwede mong i-isolate, hindi nila maano yung droplets niya, ganon, yung mga droppings niya. At salamat naman kasi itong walong kiti na to, katabi ng breeding pen 1, ligtas sila, hindi sila sana dire-diretsong healthy ang mga ito. Pero diretso ako naglalagay ng barley grass mula nung merong tinamaan diyan. Pero ngayon naka-clear water sila, plain water sila ngayon kasi umaraw. So bibigyan ko naman sila, patitikimin ko naman sila ng plain water. Tapos sa susunod na naman yung oregano na siguro at saka pagsalit-salitin ko na lang. Kung wala naman ako makikitang sign ng hindi magandang pakiramdam nila, baka hindi muna ako maglalagay ng barley. Kasi medyo may presyo yun eh.
So itong ano, inihiwalay kong Rhode Island Red na ano, yung binatilyo ito, 3 months pa lang niya. So inihiwalay ko na, nakahiwalay talaga yan kasi dati apat yan pero na-out ko sa farm yung tatlo. So yung apat na ano, pulet nandun sa breeding pen 2, sa growing pen, katabi ng breeding pen 2. So lahat sila naman ay healthy. Salamat sa Diyos at wala, hindi sila tinamaan. At dito, kasi 'di ba, ito yung ano no, ito, yung ano na yan, parang may puti at black na yan. Yan yung ano, isang malungkot noon. Tapos ang ginawa ko, naglagay ako ng barley dyan sa inumin nila. Tapos sinubuan ko siya ng 2 araw yata or 3 araw na sinubuan ko siya ng ano, tig isang kapsul. Isang araw, isang kapsul na barley grass. Yun yung isinubo ko sa kanya. Tapos yun, nakita ko, nung nilagyan ko ng barley itong mga ito, hindi nagtuloy yung nararamdaman nila. So, salamat naman kasi ngayon healthy na sila lahat. So, ito yung ano, ito yung kinaganda ng meron akong stock na, ano, na barley. Na ano ko sila, naaagad ko. Ngayon, bumalik yung ano nila. Kaya ngayon, oh, bakante. Alas 4 pa lang, wala na silang pagkain. Naka 600 grams, ano, na sila, 600 grams a day na sila ngayon. At ito na mga, ano, mga kiti na to, yung 1 month old, no? Saktong 1 month old mga to ngayon. Ano na, masigla rin. Okay naman. Ngayon, nakaano pa rin ang mga yan. Oregano naman ang nilagay ko ngayon dyan. So, salamat naman at hindi sila tinamaan. Yun lang, breeding pen 1 lang talaga. Pero mabuti, inagad ko sila lahat noon. Barley grass ang inilagay ko para hindi sila mahawa. At ito rin, itong tandang dito, no, si Tapang. Dati kaki ang <laughs> pinapangalan ko sa kanya, pero ngayon Tapang na kasi, yun nga, hinahabol ako. So, okay naman siya. Kasama ng dalawang inahin, yung isang inahin doon, naglilimlim. So, hindi ko mafo-focus kasi pag binuksan ko ito, talagang tutukain ako niyan. Kaya, ano, dapat may kahoy akong dala. Pananggalang. Dito, hindi na ako papasok. Ito yung mga, ano, yung mga RIR, ito yung mga Rhode Island Red na medyo namumula-mula na yung mga pisngi nila. Kasi September, nung binili ko, September 6 na pisa ang mga yan, September 13 binili ko. Tapos, October, November, December. So, magpo-4 months na sila sa January. Kaya medyo, ano na, namumula-mula yung pisngi nila. Ganon. So, so far, okay naman sila. At nung una, meron akong napansin dito na parang nagbo-brown yung, ano na yan, yung manure nila. Pero sinagad-sagad ko ng ano, yung barley grass para kapsula, para umokay yung ipot nila. So ngayon, umokay naman na yung ipot nila. Kaya salamat naman kasi Hindi sila nahawa. Ang ginawa ko dun sa ano, no, kasi yung pagka-cage ang ano mo, pagka-cage ang manok mo, pwede ka maglagay ng mga gamot na yung magbibigay talaga ng ano, magbibigay ka talaga ng anti-malaria kasi yun ang talagang kailangan. Pero sa part ko, hindi na ako naglagay kasi nga lupa. Tapos ano, magiging palagian na lang na yun ang gagawin ko may schedule na. So hindi ko gustong magkaroon ng schedule ng anti-malaria ng dito, napakaliit na ano, mini pa sa mini na backyard farm. So hindi ko gustong gagastos ako ng anti-malaria. So ang ginawa ko din yun, yung in-out ko yung mga yon, and then ang ginawa ko, bumili ako ng mga walis, no. <laughs> Walis ng bawat ano, bawat pen. So kung nakikita niyo yan, may walis ang bawat pen. Yan, walis. Meron din dun sa kabila. So yan, yung walis bawat pen. Tuwing matapos kong pagkatapos kong gamitin, hinuhugasan ko yan pati dustpan. So para sure. So yung nangyari dun sa breeding pen 1, siyempre wala na yung 7 inahin, no. Eh, yung inahin dyan, eh di naglilimlim, yung isa nangingitlog kasalukuyan, may 5 itlog na yung isa, yung isa 12 yung nililimliman. Meron pang ano, meron pang mga susunod na generation ng manok na lalabas, no. At saka yung RIR, itong RIR na ito, ang plano ko, magdadagdag pa ako. Magdadagdag pa ako ng ano, mga ilang heads pa. Pero paunti-unting ginagawa ko kasi syempre hindi kaya ng ano, bulsa. Mahirap pagkabibiglain mo tapos baka mamaya masakit sa bangs <laughs> yung ano, pag lalo na ngayon tag-ulan. So hindi po pwedeng magdagdag ka ngayon tag-ulan tapos ano, prone sila sa mga sakit-sakit pag ganitong panahon. So titingnan ko yung magandang panahon bago ako bumili ulit ng dagdag. Pero ano, yung mga kapatid din nila, mga kabats din nila yan na hindi nabenta nung binilhan ko. Kaya sabi ko, bibilhin ko na lang yung mga kasama niyang ano pa, yung kabats nila. So masaya naman ako na healthy sila, masigla sila.